Higit dalawang daang residente ang nakabenepisyo sa Project Tabang Medical Mission sa pamamagitan ng serbisyong ayudang medikal sa Barangay Libungan Toreta ng Bayan ng Pahamuddin sa Special Geographic Area. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Jen Garcia.
Sa patuloy na serbisyo ng Bangsamoro Government sa pamamagitan ng Project Tulong Alay sa Bangsamorong Nangangailangan o TABANG, nagsagawa ng medical mission sa pamamagitan ng serbisyong ayudang medikal noong asais ng Nobyembre sa Barangay Libungan, Toreta, Bayan ng Pahamuddin sa Special Geographic Areas. Umabot sa two hundred sixty-eight na mga benepisyaryo ang nakatanggap ng tulong medikal. Naisakatuparan ng aktibidad sa pakikipagtulungan sa Ministry of Health, Rural Health Unit ng Pahamuddin at Police Regional Office, Bangsamoro Autonomous Region. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.